Welcome to channel guys. Ito ngayon guys, tayo pupunta ngayon guys sa may pupuntahan tayo. Pupunta tayo ng pulo ngayon guys. Tayo ngayon guys sasamahan ng ating mga batang puncher. So pupunta tayo ngayon sa pulo. So kanina nga pala guys, galing na tayo dun sa pulo. So guys, tayo nakadaan nga pala guys ng nagtitindang halaman sa tabi ng kalsada. So guys, tayo bumili guys. Yan guys, oh, yan. Yan guys ating halaman guys na nabili. So guys, bumili tayo guys ng halaman, 50 isa guys. So guys, 50 isa. Ngayon guys, binigyan tayo guys ng isang pre. So bali tatlo guys yung ating nadala. So napakainam guys, napakaswerte natin. Yan.
Kaya mo na yan.
So guys, yung ating mga batang ito guys, oh, pinaglalaruan yung ating motor. Yan. Yan. So ngayon guys, babalik tayo guys dun sa pulo guys. At tayo guys ay magswaswap guys ng kalapati guys na sabi guys, yung kalapati guys na nandun guys sa kanila guys na dalawa, malapit na mangitlog guys. So guys, ay na butawan na guys ng Bicol. So guys, pinapapalitan sa atin guys ng manok. So guys, papalitan natin no, sa ating mga bata na yan guys, mga kuting-ting. So guys, samahan nyo kami guys. So guys, ngayon guys, update ko na lang kayo guys pagdating natin doon. So guys, ngayon guys, off muna natin to guys. So pagdating na natin doon guys, natin to tutuloy ang ating video. Ayan.
Muna.
Oh, so guys, ngayon guys, papunta na tayo guys. Tayo nagbabaybay ngayon guys sa kalsada. So ating nadaanan ng ating mga kaibigan din guys sa kalsada. So tara guys, samahan nyo kami. At tayo pupunta doon sa pulo at tayo mag-swap ng ating manok doon sa kapating na ibutaw na daw sa Bicol. Oh, guys, dito na tayo guys. So mga nagbibideo guys, yung ating mga batang kasama, sila yung ating video mo na ngayon guys. Ay. So guys, oh, ang kalsada dito sa amin guys ay napakaganda guys, lubak-lubak.
Isa pa ulit. Isa pa ulit.
Kumbaga guys, sa nasa dagat ka guys ay napakalaking alon.
Ganyan.
Oh guys, oh. Charlie, huwag kang matakot, mahaba yung video na yan hanggang makarating tayo doon.
Yan, nasa taas na ng camera.
Hindi guys, ibaba mo lang.
Baba mo lang.
Pantay mo lang sa atin.
Yan. Dito na nga po ang mga wanted.
Oh, nandito na mga wanted daw sa mga batang are.
So guys,
So guys, so nadaan natin guys yung mga batang guys, so nagpaplaro ng kanilang gagamba.
dito na po tayo.
Ano nga guys, oh. So guys, ito yung daan papunta sa amin guys. Di pag papasok guys papunta sa amin, dadaan ka din guys sa tubuhan. Yan guys, yung ating tubuhan guys, nadadaanan na natin.
So guys, andito na tayo guys sa kalsadang tunay.
Stop mo na.
Oh, stop.
Ba naman yun magpawal ka na pati ano?
So guys, pumunta na tayo guys sa guys, nandito sa ating daanan. Oh.
Ina-edit niyo ba gari? Ha?
Hindi ko na ini-edit yan, tuloy-tuloy lang. Magpa-practice pa nga mag-edit. Hindi pa marunong mag-edit, babago pa lang naman tayo ng YouTube channel. Sana nandiyan pa yung ano, nagtitinda ng halaman, ano?
Oo.
Bababa tayo, mag-ano tayo.
Akin ang joke pa yan.
Bibidyo natin, interview natin si Manong.
Di ba halos?
So guys, nandito na tayo guys sa highway. So guys, ingat at nasa highway na tayo guys. So guys, nasa highway na tayo guys, nasa highway. Ayan. Ayan na tayo guys. So guys, papasok na tayo guys. Highway na tayo guys, ngayon. Guys. So, wala na si Manong, nakaalis na. Saan natin madadaanan si Manong? Ating nabilang guys ng ano, ng halaman. Dito natin nadaanan kanina guys sa kalsada. So wala na siya guys eh. Saan kaya guys siya? Ate sana guys na interviewin about sa pagtitinda naman ng halaman. Lumipat siguro guys sa pwesto. Bilhin na natin si Mrs. guys ng halaman. Wala si Mrs. guys. Napakagaling mag-aalaga ng halaman guys. So guys, papasok na ulit tayo sa iskinita. Papunta na tayong Pulo. Kung saan tayo guys magsaswap ng kalapate.
Videoan mo yung ating video, yung ating view. Yan guys, nakikita nyo guys, nandito tayo guys sa mga manggahan, mga puno guys. Yan. Yung ating dinadaanan ngayon guys. Yan.
Hindi mo na mga
Mga nadadaanan yan.
Tindahan, yan, tindahan. Hindi rin kinatuklo ko magkakaya.
Ha?
Hindi ka natulaw pa rin.
Oh. So guys, nandito tayo. Dadaan tayo guys dito sa pinakasikat na manggagamot guys dito sa San Carlos. Guys, din guys ay Tuklaw guys. Andin guys, so ari yung kanila Tuklaw. So guys, pagpunta nyo dito sa Pulo, dito guys, madadaanan nyo kanda Tuklaw guys. Yan. Dito guys, yan. Yan, dumaan na tayo guys kanda Tuklaw guys. Yung pinakasikat na manggagamot dito sa atin guys sa San Carlos, Rosario, Batangas. Yan guys, yung ating si Tuklaw. So guys, tuloy-tuloy pa rin tayo guys. Malayo-layo pa yung ating destinasyon. Kasama pa rin natin yung ating dalawang bata na mga puncher. So mamaya nga pala guys, abangan nyo guys yung gagawin kong video. Sa gabi naman guys yon. So guys, sasamahan natin yung mga bata uli, mga hanap ng gagamba. So lahat guys ng ating gagawin mamaya, lahat ng ating mabibidyohan, lahat ng ating makukunan sa video, yung mga ahas, insekto, or ano pa man guys, ating guys bibidyohan ng malapitan para makita ninyo guys kung ano yung nakikita natin ng mga insekto sa gabi guys. Kasi guys, napakaganda ng insekto guys pag sa gabi kasi mababait sila guys, hindi tulad sa umaga na hindi natin malapitan. So guys, sa gabi guys, napakababait ng mga insekto. Yung ahas guys, mabait din sila pag sa gabi. Basta guys, update ko kayo sa gagawin namin video mamaya. Paghanap kami ng gagamba. So ngayon guys, ang ating video, pupunta talaga tayo guys din sa ating pagpapalitan ng manok ng kalapate. So guys, ako guys, kasi guys, mahilig ako mag-alaga ng kalapate. So lalaban tayo guys ng karera. Sasali tayo sa sunod na linggo, magpapa-members tayo. So maghahanap tayo guys ng magagandang kalapate na ating i-breed para makakuha tayo ng panglaban natin. Yan lang guys, tuloy-tuloy lang tayo. Pasok lang tayo ng pasok ng iskinita. So kung saan tayo dadalhin ng kalsada. Ayun na guys, malapit. Tingin ko guys, malapit-lapit na tayo.
Yan na nga guys, oh. Yan. Kita nyo naman guys, nandito na tayo sa maliit na eskinita, pero maayos naman ang kanilang kalsada. Oh, guys, may security nga naman guys, oh. May nakaharang naman guys na aso. Oh, yan. Oh.
Stop. Stop.
Naka-stop na.
Stop ko na.
Ano na? Tuloy-tuloy lang. Hanggang sa matapos tayo dito. So guys, oh, nakarating na nga tayo guys dito sa ating destinasyon. So guys, oh, guys, may meron guys silang mga malalaking pato. Pato ba yan?
Hawakan niyo.
Oh, anong tawag kayo guys diyan? So mo guys, oh. Oh. Ating guys bibidyohan. So, nakarating na tayo guys. Yan. Yan guys, oh, lalaki. Oh, kaingay nila guys. Wow. Oh. Yan guys, oh. Ay, tatay. So ngayon guys, nandito na tayo guys. May kalapati sila dito guys. Dito tayo guys magsuswap. Yan. Kakalapatihan nila na yan guys. Yan. Tatyaw pa rin yan tatay. Ang ama niya tatay nakatatlo. Yung sinabi ko sa inyo, pumunta ako dito na nakatatlo na nilaban sa nato.
Oo.
Yan po ang aking paunang palabas. Bago sinamahan ko na rin po ng isang kasunod niyang ano. Aring isang sisiw na babae na kasama din sa ano.
Hindi, ikaw na.
Malaki na tatay, yan ay ano, talagang ganyan lang itsura pero mananalo ang lahi niyan. Hindi po basta-basta. Ari po yung inahin, nagdala ko ng isang sunod, kasunod niyan. Pero po talaga, kaysa sa mag-alaga ng kalapati, mas maganda pa nga yung manok.
Wala kang malalaki sa rin eh.
Wala na po, naibinta ko na po yung malalaki diyan.
Magkano isa?
Naibinta ko na ng 700 ang isa.
Stop.
Wala mo bata.
Nasaan na po, umalis?
Alin ka rin nira, kuya?
Over stop.
So guys nga, nandito na tayo guys sa ating destinasyon guys. Ayan guys.
Anong klase yan?
Magdadala tayo guys ng ano, ang ating ano. So nandito tayo guys sa taas. Titingnan natin yung kalapati nila guys. Yan. Ngayon tatay. Oh, yung kalapati nila guys, oh. Wow. Tingin ko tatay yung sa taas po nga re.
Yan.
Oh, at saka po yung asawang iyon.
Hindi niyo huli na kung wala nang mga gusto nila isa na.
Ay tatay, aray, magpapalit pa daw siya ng isang inahin eh, kahit 1 month.
Ha?
Magpapalit daw ho siya ng inahin kahit 1 month. Aray, gusto po magpalit din yung isa daw na inahin na kahit bata pa.
Ilang kalapati yan?
Pa, kahit po isa lang ho, ayos na pito tatay.
Alin ka riyan ang kapalit na rin? Dalawa kang kapalit na rin.
Opo, dalawa lang ang kapalit niya tatay.
Saka dahil. Inyuli ng kuwan diyan.
So nga, nandito na nga tayo, nandito nga ang tatay, yan.
Ano kaya diyan? Yun.
O, yung po sa taas na yon, at saka po yung isa nandun sa tabi.
Alin?
Yung po sa tabing yun, tatay, oh, yung sa tabi po yung pinakatabing yun.
Yung brown.
Yung blue bar na white. Wala sila
Yung kaya napili nyo kanina.
Opo.
Din yung hulihin na, hulihin na.
Marina.
Are na.
Yan.
Nagtalang pala rin kanyang ano.
Ah.
Super.
Upas.
Oh, so yun, mayroon tayo na may dumating, nandito yung bata guys na yun, nagtalang guys ng kanyang ano. So
Walang pako-pako yan ah.
walang pako-pako, kagaling nila gumawa guys ng papagayo, ano. Ganda ng style ng papagayo guys. So guys, ito yung ating pinuntahan dito, ari yung may-ari ng kalapate. Yan. Dito tayo magsaswap guys ng manok.
Okay ka? Ha?
Tatangkad yan, oh, toy, bata pa yun, toy, wala pa yung 2 buwan. Dadalawang buwan pa lang nga yata yan. Ang ama niya na yung nakatatlaw. Yung sinasabi ko sa tatay na binibinta kong tatlaw. Na 2.5, naibinta ko na eh. Bago nagdala ko ng isang inahin, sabi nung isa eh, titingin siya ng isang inahin. Nari, dinala ko yung isang inahin na kasunod niyan. Talagang puro Texas naman uto yan. Talagang magagaling na kartada. So yan, ay, hinuhuli na nga guys yung ating kapalit.
Alin na isa pa. Yan.
Ari po tatay yung kapalit na isa.
Papalitan daw na isang kapares ko eh. Yung unang kapares. Alin nga yung unang kapares?
Lahat na may kapares na yun.
Hawakan mo nga ito itong ating video. So guys, nandito nga tayo guys. Ayan. Nandito tayo sa ating destinasyon.
Ano pala ako?
Huwag na lang sa'yo ko na rin.
Hindi mo lahat.
Baka mapuputan.
Ha? Alin?
Alin pa isa?
Hindi mo papalitan, wala mga kapar, wala mga kapar, may kapares. Lahat na may kapares na.
Ayun.
Nakapares ako. Eh, itlog na ganyan. Yan ang ama ng pinalad din eh. Bata ka. Yung inakay niyan.
Wala kang inakay. Diba?
May inakay, magkapares.
So guys, ito na guys. So meron na nandito na guys yung ating isa sinop guys sa manok. Ayan.